Yan, magandang tanghali po sa inyo pong lahat. Yan, pag-usapan po natin ngayon yung mga gamit kung anong dapat tinatangan pag-aalis. So, ayan. So, ayan, maraming salamat po sa mga nag-subscribe sa ating pong munting channel. Yan, sa bago po mapapadaan sa ating pong channel, yan, baka po pwede naman paki-subscribe po ating pong channel. Salamat po. Yan. Yan, pag-usapan po natin about mga ano no, sa mga anting-anting, kung ano ang dapat dalhin kapag ka umaalis. So ayan. Ang ano no, yung ang mga tinatawag na agimat o anting-anting. Yan. Ang mga dapat kombinasyon ng kung tawagin ano, kung halimbawa eh yung tinatawag na kabal o pangubol. Tapos samahan po ng panipas o taga-hilis, sabi nga sa Bisaya. Tapos kasama rin po yung tinatawag na pangguba sa pusil o pangdiskomunyon. So ayan, yung tatlo na yan, kailangan yan laging magkasama. Hindi po pwede yung isa lang o dalawa, kailangan tatlo. So ayan, meron ka ng pangubol, may panipas ka, yung taga-lihis. Meron ka pang pangdiskomunyon sa armas. So, yung mga gamit niyan, talagang, sabi nga, talagang matibay na po yan na gamit. Tapos samahan pa ng ano, samahan pa ng mga garapa na ano na round. So may garapa na no, tapos meron pang sinturon. Pero yung tatlo na yan, yan po yung pinaka-importante talaga. Yung tatlo na pangubol, panipas, pang-diskomunyon. So ayan, kasi ang ano no, sa ayon sa aking mga nalalaman sa mga ganyang mga anting-anting o agimat. Ang pangubol po kasi, yan po ang nagpapakunat sa balat at saka sa laman, at saka sa buto. Ayan. Kasi pag hindi naman po pwedeng balat lang o laman, kailangan kasama pa ang buto dyan na pangubol, matigas. So ayan, pagka tinatawag po na pangubol, yan po ay magkakasama na po yan na Yung tinatawag na ano, na pangdepensa na. Kasi hindi, ang ano po niyan, balat, laman, yung buto. So ayan po yung purpose niyan, ano. Yun naman, kaya naman yung kubol na yan, yan po ay depensa po yan sa mga matulis, matalas, tapos yung mga pang ano rin po sa ano, no, pangdepensa rin sa baril. So ayan. Tapos yung panipas, ano, yung panipas naman, yan po naman po yung halimbawa sentro. Halimbawa sentro to. Pagka pumutok po ang baril niyan, tinatawag na panipas, lumilis po yan. Hindi siya sumisentro doon sa target, lumilis siya. Kaya nga po, ang tinatawag diyan panipas o sa Bisaya, tagahilis. So ayan. So importante. Importante po yung dalawang yan. Tapos yung discomunion naman, yung hindi pumuputok yung baril. Yan, importante rin po yan. Kasi kung ang gamit nyo na dala-dala, eh, pangubol lang, sigurado, mabubugbog ang katawan nyo. Mabugbog, bugbog sarado ang katawan sa tama ng, ano, sa tama ng bala. So, hindi ba guys, hindi naman maano, hindi naman, sabi nga, mapapagulong-gulong lang yan, pero siyempre yung sakit, ano, yung sakit nun. So, hindi po pwede ang puro pangubol lang kasi yung kahit sabihin na walang tama o walang ketchup, pero yung sakit maramdaman mo. Pero pagka may kasama pong panipas, maganda po rin yun kasi hindi po tatama. Ibig sabihin, walang sakit sa katawan na maramdaman. Tapos samahan pa po ng pangdiskomunyon, yung hindi po pumuputok yung baril, na mga anting-anting o natawag na agimat. So ano po yun? Yun po yung mga, yan, yung mga sikreto po ng mga gumagawa, no, yung mga nagre-release. Katulad po sa atin, nagre-release po tayo ng mga gamit, ng mga pandepensa. So ayan, conforme po sa mga gumagawa, no, na sa mga ganyang gamit. So, importante po yung tatlo na magkakasama. Yan. Tapos sasamahan nyo pa ng ano, may kasama pang mutya. Yan kasi ang ano, no, hindi lang naman kasi yang tatlo, puro po yan mga ano, puro po yan mga orasyon. Yan po ay salita po ng Diyos na lihim. Mga orasyon po niyan na pangdepensa. So ayan, pangubol, Orasyon din po yan na ginagamit. Yung panipas, orasyon din. Yung pangdiskomunyon, orasyon din. Ngayon, pagdating po sa mutya, yan, marami naman pong klase na mga mutya na pangkunat, talagang tested na gamit sa kunat. So ayan, isasampol ko siya, papakita ko sa inyo. Ayan. Ito. Yan. Ito, tested po ito na gamit. Suso. Ay, no? Yung suso po na nakukuha po ron sa mga palayan, yung kinakain po ng ano, ng itik ba yun? Yung ganon, pinapakain sa itik. Yung mga ganito. Kaya lang ito po yung tinatawag na mutya. Kasi ito po ay naging bato. Bato na po siya. Ay, no? So, ayan. Kaya po tinawag na mutya kasi naging bato siya. Suso, yung mga nakukuha po sa palay na pinapakain po sa mga itik, kung di po nagkakamali. Yan, naging bato. So, ito, isa pong material. Yan, material po ang tawag dito sapagkat ito ay mutya. Yung mga orasyon naman, yun po tinatawag na spiritual. Kasi nanggagaling po yan, salita po yan ng ating pong Panginoon. Yan na ginagamit po ng mga antingero para panggawa po ng mga gamit na makakatulong sa mga taong naniniwala po sa tinatawag na mga lihim ng kalikasan o lihim na bagay katulad po ng mga anting-anting, agimat. Yan naman po ay para lang sa mga nahihilig o mga naniniwala po sa mga ganun, ano. Sapagkat meron din po kasi naman mga tao na hindi po naniniwala niyan. So ayan, so wala tayong magagawa raw kung yun ang pong paniniwala nila. Yan ay para lang naman po sa mga nahihilig po sa mga anting-anting. Yan. Ito po isang material na tinatawag po na mutya na talagang napakaganda po sa pangubol. Ito. Pangkunat po ng balat. Tested na po yan. Yan. Na-testing na po yan. Ito pong gamit na to. Talagang napakainam na gamit. So, ayan. Tapos meron naman ano, meron namang ibang mutya na tinatawag na panipas. Yan, kaya lang wala rito, wala rito ano, wala rito sa harap ko yung panipas. Tapos yung ano no, yung Yung pandiskumunyon na mutya, yan, totoo lang, wala pa tayong natutuklasan yan. Kasi ang alam po natin, ang pangdiskomunyon, yung pangguba sa baril, yan po ay yung libon na bao. Yun po talaga ang pinaka mother na pang diskomunyon sa baril. Ito pa pala, no, ito. Yan, yung ito, isa rin po ito, ayan, oh. Yan. Isa rin po yan na pangunat sa balat. Umo. Na puti, bukod po ron sa suso. So, ayan. Isa rin po yan na matibay. Tapos meron pa pong isa niyan na material din na pangubol na mga kalikasan. Yung tinatawag na dahong kurutan o kurutan yata ang tawag doon na isang dahon. Yan, mainam din po yan na pangubol. Ito ganun din. So maraming mga kalikasan na pwedeng magamit sa natawag na pangkunat sa katawan. Ang iba nga po nito, binababad po sa tubig to, tapos iniinom. Ibabad sa gabi, tapos pagka umaga, bago umalis sa kanyang gawain, yung pinagbabaran po nito iniinom. Para meron na po siyang armor sa kanyang katawan o balute. Yung ganito. Yan, yun po yung tinatawag na rekta na kasi nasa loob na ng katawan yung pinagbabaran po nito na umo. Yan, ginagawa rin po naman natin yan. Yan. Binababad po sa tubig. So, yan. Nakarikta na siya kasi yung pinagbabaran niinom na. So, yan. So, ayun po yung ano no sa ano natin na dapat magkakasama yung tatlo, pangubol, panipas, pangdiskomunyon. Yan. Kasi hindi po pwedeng isa lang. Yung pangubol lang ang dadalhin, wala po yung dalawa, iiwan nyo. Masakit po ang ano niyan. Masakit po ang tama niyan sa katawan. So, kailangan yan tatlo magkakasama. So, ano, yan naman ho eh, ano na, na-share lang po natin sa mga, yan, sa mga nagtatangan ng mga agimat o anting-anting, no, na kailangan magkakasama. Yan, kung maaari, kung medyo ano, yan po, pwede pong samahan ng mga mutya na alam nyo na makakatulong sa oras ng kagipitan. Yan, yun po yung tinatawag, yung mga mutya. Yun po yung tinatawag na backup. So ayan, meron na kayong mga gamit na mga pangdepensa na espiritual. Meron din kayong mga mutya na tinatawag na mga material. So yung mga mutya, yun po yung backup. So ayan. Yan, yun lang naman yung ma-share po natin, no, sa mga nahihilig po sa mga anting-anting o agimat. So ayan, yung iba ano no, yung iba naman kasi, yung iba, so yung pag-testing ano, tinitesting nila. Pero po para po sa akin, no, ang pagtitesting, ano naman yan, ito opinion ko lang naman to para sa akin. Dapat hindi na tinitesting ang gamit eh. Kasi tested na po yan eh. Ibig sabihin, siyempre, ang gumawa niyan, marunong. So, ang paggagawa niyan, kinonsagra ng nagawa. So, ibig sabihin, meron na siyang kapangyarihan. Ngayon, kung titestingin yan, ang isang gamit, ay pagkatapos pong magtesting, kailangan mo na naman siyang konsagrahin o pandungan para maging ano siya, maging full charge o maging 100%. Kasi siyempre, yung nang tinisting siya, siyempre gumana yung ano eh, siyempre nabawasan yung ano, siyempre yung pwersa, yung enerhiya. So nagamit niya. So kailangan siyang pandungan uli para ano siya, ma full charge. So yan. Kaya ako hindi po ako ano no, sa akin, hindi po ako nagtitesting. Marami na pong mga kapatiran natin na nag-aanyaya na testing yung gamit. So hindi po talaga ako nagtitesting ng mga gamit. Kasi ang katuwiran ko, andiyan na yun eh, buo na yung paniniwala ko na yung mga gamit ko talagang tested na, talagang gumagana. Yan. So, hindi na kailangan pang testingin. Kasi, bago ang mga gamit kasi, yung mga katulad nito, ano, yung mga ganito. Yan. Bago ito nagawa ng mga spiritual, no, bago ito nagawa, yung mga ganitong klaseng gamit, tawag natin. Sinubok muna nila sa katawan. Kung talagang ang salita na ilalagay niya ron, kung talagang mabisa. Katulad ng pangubol. Yan, nakita nyo naman ano, sa Sa mga dati natin mga upload. Sa bagay, yun naman, eh, yung mga ginamit ko sa karayom, no? Yung tinusok ko, inano ko talaga, na pangubol. So, ayan. Pero yung mga ganito, ano, yan, eh, sabi nga, mga gumagana 100%. So, pag ito ginamit nyo sa tinisting, halimbawa, hindi naman siya nasira, hindi naman siya nabasag o nawarak. So, kailangan nyo siyang, ano, konsagrahin uli. Kasi yung enerhiya niya, dahil sa kanyang pagdepensa na hindi siya masira, so nabawasan. So, mga 50%. So, kailangan siyang ano, para full charge siya. Siyempre, yung importante po dyan, yung pakain, yung dasal na sa araw-araw para yung mga ganito pong mga klase ng mga agimat, eh talagang ano, continue. Yan, pinakakain ng dasal po yan. So, yan. Yung ano, yung mga mutya, ayan, meron din pong ano yan, meron din pong dasal ang mutya. Kasi meron po tayong ano niyan eh. Meron po tayo, ayan yung nakapanood dun sa live ko sa FB. So ayan, nando doon yung file, pinano ko ano, hindi ko alam pinakita, pero ano doon po yung pag-hunting ng mga mutya, yung orasyon na gagamitin bago kayo manghunting para lumitaw yung mga mutya, no? Tsaka nandun din po yung pakain o dasal sa mga mutya. So ayan, yan po yung maano natin, no, ma-share na sa mga agimat, no, sa mga nagtatangan. So, kaya nga lang yan, no, na sabihin, eh, tayo yung mga nagtatangan ng mga ganyang gamit. So, gamitin po sa kabutihan, huwag po sa kasamaan. Sapagkat pagka sa kabutihan po ginamit yan, pagdating po sa aktual na labanan, kahit isang hibla ng buhok, wala pong malalagas sa inyo. Kapag ginamit po sa kabutihan at saka gagampanan yung mga huwag gawin ng mga bawal. So ayan, tapos huwag maging abusado. So, yan, pagdating sa aktual na talagang kumbate, kahit isang hibla ng buhok, wala po mawawala sa inyo. Pero kapag naman po yan ay ginamit sa hindi po maganda, sa kasamaan, lahat po yan ay meron pong hangganan. Yan. Kasi ang dala-dala po natin sa kanan. So, gamitin po sa kabutihan, huwag po sa kasamaan. Yan. Halimbawa, meron pong yung mga humihingi po ng tulong, Ayan, pwede po natin tulungan. Ayan. Kaya nga yung grupo po namin eh, yun, anti-crime. Ayan. Pag mayroong mga nahingi ng tulong, ayan, handa pong tumulong. So, ayan, no. Ayan, shout out kay Master Cherry Hill Anastasio Windap. Ayan, shout out kay Pinoy Agimat. Shout out kay Commander Poto. Ayan, shout out kay Nas. Yan, sa maalala ko lang po, no. Shout out kay Brother Enoch. Ayan. Shout out sa ano, sa lahat, sa lahat, sa lahat-lahat, maraming maraming po salamat. Ayan, shout out po sa inyo po lahat. God bless po.